Ay, kayo mag-o-operahan.
Mm.
Opo.
So, sa inyo.
Yung ano niya.
Ah, ngayon dahil sa may arachnoid ako, ano yung aking kamay nag-ano na siya, nagmanhid.
Mm.
Parang o hindi, wala siya masyadong lakas.
Tingnan.
Mm.
Wala, no. Hinahatak nyo eh. Parang wala talaga.
Meron, meron. Kaya lang hindi siya masyadong ano.
Hindi gano'n kalakas yung
Kabila.
Eto malakas 'to.
force, unlike mm.
Dahil yan sa cyst nyo?
O sa cyst daw.
Yes.
Kasi wala,
Saan ba yung cyst nyo?
Ah, sa left part.
nasa loob. Nasa loob siya.
Nasa?
Sa brain, sa brain.
Left part.
Sa baba ng ano daw. Ay, sa tabi. Hindi mismo sa brain.
I-grip nyo ako. Grip. Grip. Wala talaga.
Ayan, may wala ba lakas?
Meron konti.
Oo, yun, yun, yun. Yun na yun.
Sa kabila. Ito, mas malakas to.
Oo.
Mm.
Kasi, kasi yun daw, yun daw pagka daw mayroong ano sa kaliwa, kanan daw ang ano.
Ano bang dominant nyo? Baliktad, oh. Parang
Yes.
Oo.
sa stroke, no?
Oo, tapos, oo, tapos meron akong ano, matagal na itong, itong ano ko, itong
Mm, same, same lang. Scolio, lumbar.
Lower back.
lumbar o lower ano. Tapos ito, yung tuhod ko maga.
Dahil sa...
Kasi ito, natatandaan ko, nagga-garden ako, yung naka-squat ako ng upo. Parang may pumitik siya dyan. Yun, yun siya.
Okay, sige.
Tsaka itong medyo may konting ano lang naman.
Tignan natin kung ano mga mag-o-opera kayo.
Mm.
Hindi ba nakakatakot yun sa edad nyo?
Yun nga eh, nagdadalawang isip nga ako eh.
Hindi, ang risk factor naman kasi is two to three percent. Yung arachnoid cyst kasi is a case of uh, hydrocephalus. Pero yung yung kapanahunan niya, hindi pa ganun full blown ng ang hydrocephalus. So merong mga cases na
Eh, ngayon ilang taon na kayo?
sixty-four.
sixty-four. Ah, ang nangyari kasi, ang nangyari kasi,
Sumasakit ba?
Para akong na high blood.
tulog siya. Parang yung tulog yung yung cyst niya at a certain age na reach niya na, doon lang siya nag, naging active.
Hmm.
Doon lang lumaki.
Hmm.
Tapos doon lang nagbi-build up ng fluid.
Akala ko na high blood ako.
Dahil sumasakit ang ulo nyo.
Hin- hindi naman masyadong masakit. Ano lang.
Na-high blood kayo kasi namamanhid kayo. Parang feeling nyo gano'n.
Oo, akala ko high blood kasi tumaas naman talaga yung B P ko.
Hmm.
Pero yung pala yung ano.
Sarap.
Arachnoid.
Yung mang yung nerves niya naapektuhan from the left side na meron sa right. So, yung grip niya humina. Pero aside pa dun yung sa meron talaga siyang lumbar, aside dun sa meron siyang problema sa
Mm-mm. Higa kayo patagilid. Tanggalin niyo muna yung salamin niyo, mami.
Ah.
'Pag may hawak akong baso nalalaglag yun.
Mm. Kasi nga wala eh.
Wala.
Mm, wala, wala, wala.
Walang puwersa. Ganun pala.
So, da
Arachnoid.
So, dati ang ah?
So, good luck sa inyo. Sana maging ano.
Dati ang case ng mga bata, 'di ba yung may pump, manual dati may ginaganon yung pina-pump para mailabas.
Be.
Ngayon, dahil advanced na yung technology natin, nilalagyan na lang siya ng, um, tube, papadaanin yan sa intestine para 'pag nag-a-accumulate siya ng excess na fluid, automatic nade-drain niya sa wiwi, oo, gano'n.
Dadamay na rin yun. Kasama na. Relax lang. Yan. Ay. Pag nakadapa kayo, hindi kayo nahihilo.
Hindi naman.
Hmm, sige, dapa kayo.
Ang ano ko yung left ano, left na tawag dito, yung lumbar.
Sige.
Sa gilid niyo po yung kamay niyo. Gilid. Ulit-ulit ah. Tumunog na tumutunog pa.
Tawag.
Hindi pag hindi ko 'pag sa'kin.
Binalik-balikan ko na.
<laughs>
Kanina yung
Oh? Oh, bigyan mo ng ano ko.
Sakit talaga ako.
Ay, masakit masyado yung balakang niya eh.
Hindi ako nakakapagwalis. Ang walis ko mahaba.
Magwalis kayo ngayon. Tingnan nyo. Isa rin kasi sa ano yun eh. Bawal na formation yung sa may mga lower back. Yung ganito.
Oo, oo.
Sa'kin hindi na kaya.
Bigat, ganun.
Yes.
Mako-compress kasi. Yan oh. Yan mga disc natin.
Wala na akong fluid dito, eh.
Bakit?
Ubos na. <laughs>
Uh, degeneration ang tawag dyan.
Hmm, hindi pa naman yun yung sinabi sa'kin ng doktor.
Degeneration change. Degenerative. Asan yun?
Pumutok na yung L four, L five. S one.
Kaya na kaya nung una, nung hindi ko pa
Kaya hindi ka makakatayo ng paano. Kaya yung pag yung pag ganon, hindi mo kakayanin, makukompress to, mamamanhid yung mga ano.
Oo. Yun nga yung nangyari sa'kin bago pa nangyari bago pa ako dumating sa punto na nagpa-M R I ako niyan, ano, ah, nag-numb yung buong hita ko while working, yeah.
Ayan, mamamanhid yung legs mo.
Nag-numb siya, nakaupo lang ako.
Ay, naipit na eh.
Tapos nung dumating sa point na pina-ultrasound ako, kinuryente nga yung mga nerves ko, wala naman daw, okey naman daw. Tapos next na
Hindi naman sa ano eh. Kailangan nyo ma-decompress yung pagka-pressing ng ano.
Yun nga. Tapos ang nangyari kasi napa-M R I ako ng wala sa oras kasi nag-frozen shoulder ako, yung hindi ako makatayo. Sa right ko, yung yung pain niya sumagad hanggang hindi ako makahinga.
Okay.
Dun ako napa-M R I.
Tihaya kayo, mami.
Nung napa-M R I ako dun nakita ng doctor din na meron talaga akong problema sa lumbar.
Tihaya kayo. Hindi natin the traction. Hindi pwede. Merong ano siya sa ano eh. Kasi brain nerves yun eh. Baka ma-over.
Sige.
Mm.
Unan niyo.
Baka pumutok.
Sige.
Yan lang. Gustuin ko ba kayo i-traction eh.
Ito yung yung may diperensya, ayan.
Oo.
Oo.
Tuhod nyo, ayusin natin. Tissue kayo.
Akala ko, eh, ano mo, video mo.
Binidyo ko
Binidyo nyo konti.
Ah, hindi.
naman, binigyan ko hindi naman lahat.
Ah, akala ko.
'Wag naman lahat, partial lang.
<laughs> Para may souvenir ako kay master.
Oo.
<laughs>
Mamaya mag-picture tayo.
<laughs>
Ang
Hmm.
Ang sarap.
lakas.
Ah!
<laughs>
Hindi lang yan. Isang pitik lang.
Tumunog ano.
Oo. Ang sarap, ah. Ah, akala ko ano, gulat ko.
Sanay pa naman kami nagpapamasahe.
Ito, eh, ibang klaseng masahe ito.
Oo, yun nga, eh, kasi hindi kumbaga hindi siya kumpleto sa ano, eh.
Kasi hindi ako maka ano, eh, makatagal ng tayo, eh.
Gustuin ko makayo traction kung wala lang. Kung wala lang kayong ganyan, tractionin ko kayo.
Oo. Ah, gano'n.
Yung pangumpleto.
Gusto ko yun, eh, yung ginaano, ginaganon.
Eh kasi meron na kayong delikado.
Meron na, eh, baka mag-ano, mag-trigger kasi.
Kaya nga ako nag-ano kaagad.
Kasi root nerve ang maatak doon eh. Yung root nerve direct to the brain nerves yun.
Hmm.
Ah.
Baka mag...
Baka ma baka kumawala.
Magpap.
<laughs>
Mawala eh.
Mm.
Wala yung fluid eh.
Kasi ang susunod nga magpapa-schedule din kami ulit dito.
Mm.
Kasi yung mga tropa ko mga nurse na, eh. It's either yung isa pilay, yung isa ika-ika na kasi lumbar din. Oh. Eh, kaya nga lang daw ano, ah, fully book ka na. Baka ano pa, October pa.
Mm.
Oo.
Ah.
Yung mga nagka-cancel, o tawag kayo ng tawag, na tapat kayo, may nag-cancel, may salang kayo kagad.
Oo.
Yung araw na yun, kinabukasan, salang kayo agad. Ganun lang. Eh pagka antayin nyo yung ano, ay, ang tagal pa.
O kaya nga si mama tawag na ng tawag ng tawag.
Grip. Grip.
Hmm. Alam mo talaga, naniniwala ako sa'yo, may healing power ka.
Hmm. Ayan na, lakas na.
Malakas na.
Hmm.
Sabi ko na nga ba.
<laughs> Huwag kayong iiyak. <laughs> Aray ko. <laughs>
<laughs> Mama, wag yung kuko.
Oh, ayun nga, tignan, tignan mo, ikaw, malakas na siya, oh. Mm.
Ayan.
Mm.
Oo.
Kahit pa yampas nyo yung baso, hindi nyo ano yan.
Pero parang mayroon pa siyang ano, parang may harang
Oo, hindi na like na.
Ang kulang lang dyan, traction.
na papel.
Hindi pa pwede.
Parang may papel na ano.
Pero nagbago na.
Oo.
Traction lang kulang yan, delikado eh.
Hindi pa pwede.
Sa susunod na, pag naoperahan kayo.
Pwede ba yun?
Oo, pagka naoperahan kayo, papahilo muna kayo ng mga ilang buwan.
Mm.
Kasi pagka pumutok yan, mas delikado.
Kasi pressured yung brain mo eh. Hindi, hindi siya pa pwedeng mag-traction.
Mm.
Kailangan ma-release yung fluid.
Sabi ko na nga ba eh. Ang lakas ng sampalataya ko sa'yo. <laughs>
Mm. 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 Mm, lakas na oh.
Lakas na nga.
Oh. Baka maitayo nyo pa ako rito eh. Kung di lang dudulas sa ano eh.
Mm.
Oh, kung di lang
Lakas na
Malakas
dudulas eh.
nga.
na.
Oo.
Lakas na. Oh, hawakan nyo ako. Oh.
Oh, lumalaban na.
Mm. Mm.
Kanina wala, di ba?
Wala. Oh, oh, hindi ko kayo hawakan na. Oh, kayo lang humapit. Oh.
Oo.
Lakas na. Upo kayo.
Ang lakas na.
Upo kayo.
Ang lakas. Thank you, Lord.
Oh, testingin yung tuhod nyo. Ikapit nyo yung tuhod nyo. O, yung tsinelas. Oh, pati yung tuhod nyo. Testingin nyo. Yay!
<laughs>
<laughs> Oh.
Thank you.
Kasi hirap naman lumakad si mama sa mga ano,
Oo, salamat.
Alam ko, nakalis eh.
sa
Oo, ayan.
Mm. Pag lagatok, okay na.
Oo.
Oo, wala na nga. Ay, salamat sa Diyos.
<laughs>
<laughs> Wala na nga, oh.
Ah.
Ay, thank you.
Oh, yan ha.
Maraming salamat.
Okay, welcome po. Mm. Ayos na.
Ay, thank you, Lord.
Oh, ay, paano baka hindi na kayo mag... Baka hindi na kayo magpa-opera niyan.
Oo. Sana nga.
Oh, grip nyo ulit,
Natatakot
Talagang nag,
nyo nga.
din kasi siya eh.
nagdadalawang isip nga ako
Mm, oo nga.
Kasi nakakatakot din naman kahit papaano yun.
magpa-opera.
Sa edad niya, sixty-four, baka ano kasi.
Oo.
Ang sabi sa kanya,
Master.
Okay lang, ma'am.
<laughs>
Okay lang, ma'am.
<laughs> Asa akala ko dito.
Walang problema.
Oo, oh, wala ko naman yan eh.
<laughs> Ay, thank you. Salamat.
Oo. Huwag lang kayo magbabasa today ah.
Oh, siyempre. Oo. Sige, ako na lang po dito na para maano ko naman yung...
Mm, sige.
Oh, dito ka.